Alam niyo po ba kung ano yung mga katropa? Ang daming bunga, ang kapal oh. Alam, may uwak, nagagalit. <laughs> Kuha tayo, kuha tayo. Ah, dali. Hirapan ako eh. Hirap na walang kasama. Mm, yan. Mga batang probinsya, alam na alam yan. Ayan. Ang hirap, ang taas kasi. O, di ba? Uh. Kasi ang ganda ng lugar. Kasi ito merong mababa, ilan-ilan. Ayan. Alam niyo yan. Mga batang probinsya dyan, shoutout sa inyo. Mga mahilig manguha ng prutas sa gilid ng daan. Ayan o. Ang ganda. Oh. Ano po tawag sa lugar nyo? Sa amin po sa Bulacan, ang tawag dito ay cherry.